Guys! <laughs> Mga kami ng mangga guys, kasi ang daming bunga guys. So, yung tropa ko guys, nandun na sa taas. Hindi na makita. Nandun sa taas. Pinakatuktok. Daming bunga. <laughs> Kala ko mahulugan ako. Ayan guys, dito to sa may uh, Pangasinan. Ayan o, oh, malupit.
Saan ilalagay niya yung ano at walang basket?
Hindi, susungkitin na lang.
Ano lang?
Yung lalagyan mo.
Saluhin mo na lang, sir. Uy, maraming babae ka lang.
Daming bunga guys. Hinog na guys oh. Hmm?
Oh wow, man.
Hinog. Oh, pwede rin. Oh, pwede siguro. Ay, daming sulumbay.
Nga pala, oh.
May bahay.
Kailangan galaw yun.
Bay, huwag mong galawin yung bahay dyan ha.
Yung bahay, oh, naka ano.
Daming nakapungpong.
Parang ano siya eh, parang may
Lalaglagan ko.
Wala na sako, bay.
Ha?
Sako ba? Paglaglag ko ano?
Sa loon?
Sa loob na sako. Ano sako?
Wala mang sako. Grabe guys, ang taas. Inakyat ng kasama ko guys. Kasi ang daming bunga guys oh.
Uh-oh.
Oh, ang daming bunga. Ay na, inakyat niya na. Ang taas na yun guys oh. Oh. Taas na yun. <laughs> Ang taas na oh.
What?
Ay, sako. Sako, sana.
Wala.
Saan yung kasama ko? Hindi na makita. Nasa tuktok na. Ayun na. Yun.
Grabe nangagat, oh.
Aliwang?
Oo.
Lusong kit.
Oh my god.
<laughs> يلا أعطيتك مقطع ضحك.
Sa puwet niya, pumasok na.
Oh my god.
Yung paa niya, marami doon, oh. Sa paa niya. Sa, sa paa mo, sa... Dito mo, oh, banda, oh. Maraming pumasok. Ayan, oh. Ayan, sa paa mo, bilis. <laughs> Pinasok na. <laughs> Yung ito.
Oh my god.
<laughs>
Oh wow, man.
Oh, kakagatan niya, kakagitin nila yan. Pagkagat, ihian nila.
Ah, akala ko Akala ko kaya
Oh, kaya mahapdi. Hindi, sila yung ihi. Dami guys, oh. Daming bunga. Hinog, hinog na. <laughs> Eh, umakyat oh. <laughs> Napuro, napuro kagat. Pati bayag kinagat.
Oh my god.
Tanggal. Tumatanggal ba eh?
Yan guys, oh, yung bahay ng a, ano, aliwang.
Kinakain yan eh.
Aliwang guys.
May lugar niya na kumakain, kunin na yung isang buo na yung ganyan.
Bahay nila. May nagbablog, ganyan kinakain eh.
Oh, grabe.